Uy, Mare!
Hoy, Mare!
May kwento ako sa'yo.
Uy, Mare!
Ay! Uy, Mare! May kwento ako sa'yo. Ang sayo kahapon. Ako din may kwento. Kasi nakabili ako ng pinakamurang bigas.
Ah.
Maulan kahapon, di ba? Nakapagluto ako ng sopas, ah. Ako nga nagluto ako ng sopas, lugaw, saka champurado eh. At saka di ba si Tintin, kilala mo? In-invite ako sa birthday nung anak. Ay, ako din. Ako nga eh. In-invite nga din ako ng birthday sa kanang lamay niya eh. Advance na.
Ah.
At saka si Nestor yung nagde-deliver ng tubig. Binigyan ako ng discount kahapon. Saka pinagbuhat pa ako ng tubig. Ako din! Oo, ako din. Ako nga eh. O sige, ikaw din. Hindi lang discount. Binalik ko pa yung bayad sa akin kasi ang ganda ko daw.
Ah.
At saka, Mare, may isang libo ako ngayon dito sa wallet. Ako din! Eto oh. May limang libo ako. Sa isang libo lang. May pera ka pala, hindi mo ako binabayaran. Hindi ka nagbabayad ng utang mo. Ayoko na dito. Ang papangit yung kausap. Hoy, mas pangit ka. Ay, ako nga eh. Hmm, tumigil ka na.